Hi loves! My name is Jessie. I'm a traveler, travel organizer, pusong bundokista, and proud probinsyana. I'm planning to make more videos of my travels, chasing adventures, traveling hacks, learning new skills, making new friends, going out your comfort zone, and many more. Join me as I start to film my journey as I wonder the raw beauty of the Philippines. Click link below, hit like, follow, and subscribe for upcoming travel updates, travel blogs, and many more. And now, I'll be sharing my journey to the third highest mountain of the Philippines, Mount Pulag, also dubbed as the Playground of the Gods. So ito na nga, maaga kami nakarating sa Tacloban Airport since we are coming from Northern Samar. We had to travel 6 hours to Tacloban. Doon kasi mas mababa ang airfare. We had to wait for like 3 hours for our flight. Okay lang, di naman ako bored sa mga kasama ko makukulit. And finally, we are boarding. Bongga ng PAL dito, may mga pa-privy at pakape pa. Sana next time pa burger naman, di ba? Welcome to Manila. Thank you for flying with Philippine Airlines, etc., etc. So ayun, nandito na nga kami. Hello mga ma'ams! Ayun, at eto na nga yung aming sundo. Moving forward, it's pick up time. Nice kaayo tong van na to, maluwang siya. At dahil gutom na kami, mahaba yung biyahe, stop over muna sa Liza's. Gusto ko dito, maganda yung ambience, tsaka maluwang, tsaka above all, libre yung orga. Tas yung driver, naku, kaya pala laging madaming tao dito. Charot! Ayan yung ano namin, driver, si Boss Ron. Ginagawa mo. Minsan talaga pakialamero ko. Anyway, it's travel time ulit and diretso na kami dito sa Benguet. Next stop namin for medical at dito na rin kami nag-breakfast. Ayan, kinakabahan sila. Baka daw kasi high blood sila. Naku, hindi ka makakaakyat, ma! Pero syempre, charot lang yan, di ba? Healthy naman sila. At diretso na nga kami dito sa DENR for orientation. Log in, log in muna para maibigay din yung mga pangalan for the climb certificate. And let's talk about Mount Pulag. Mount Pulag stands at 2,928 meters above sea level. The peak of the mountain is located in the municipality of Kabayan, province of Benguet. Meron itong apat na major trails, namely Ambangeg Trail, good for beginners ito, aka the Artista Trail. The Akiki, however, dubbed as the Killer Trail, para naman ito sa mga gustong hamunin ang mundo. The Tawangan Trail, mahaba-habang lakaran, plus limatic, and there's also Ambaguio Trail, also known as the Longest Trail. Pero sa ngayon, sa pang-artistahin muna tayo. Pagkatapos ng orientation, diretso na kami paahon ng homestay. Kinakabahan talaga ako dito lagi. Buti na lang si Vin Diesel tong driver namin. Sa wakas, nakarating na rin kami dito. This is the ranger station.
At syempre hindi mawawala yung pagkain, no? Gulay gaming tayo dito ngayon. Syempre kasi maginaw, ang sarap magkape. Konting usap, at syempre maya-maya, nagpahinga na rin para may lakas sa ahon mamayang madaling araw. Morning, it's 12 midnight and we are preparing na para sa ahon. Coffee, light meal, and we are good to go. Hello! Busy kayo? Alright, handang-handa na. Of course, prayer and orientation muna. Mga alas 2 ng madaling araw, we started our trek to Mount Pulag. We arrive at Camp 1 after an hour and another 2 hour to Camp 2. Medyo mahaba-habang trek from Camp 1 to Camp 2 plus mga assault. Pero kayang-kaya naman. Andito din pala sa Camp 2 yung water source. Nagliliwanag na din. Tunay ngang napakaganda mo, Pulag. Namamayagpag ka sa kagandahan. Mapapahinto ka na lang talaga habang pinagmamasdan ang unti-unting pag-angat ng araw.
Tandaan mo, sapat ka. Dahan-dahang tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabadyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang mga taong ika'y pinapahalagahan. Oo, pagod ka na.
Around 6 a.m. nasa summit kami. Picture taking, pahinga, emote, marami kang maaalala dito. Tulad ng kung bakit mabait ka naman pero hindi ikaw ang pinili. Hindi man kami pinalad makita ang dagat-dagatan mong ulap, biniyayaan mo naman kami ng napakagandang panahon. Medyo may kainitan na kaya napagdesisyonan na rin namin bumaba. Pero kahit saan ka tumingin, mahuhumaling ka sa taglay na ganda nito na para bang lahat ng pagod mo biglang nawala. Mapapabulong ka na lang sa hangin. Maraming salamat sa pagkakataon. Pagkakataong hindi lahat ay napagbibigyan. Kung may mga pangit mang pangyayari sa buhay natin, marami pa rin namang magaganda sa paligid natin. Huwag lang tayong mapagod lumaban. Kung hindi man tayo ang pinili, malay mo, pagdating ng araw, ikaw naman, tayo naman. And this time, for good na.
Ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di
Mossy Forest ay nasa Camp 2. Tahanan din ng naglalakihan at nakakamanghang mga puno. Kakaibang hugis, minsan nakakatakot. Para bang mga buhay at pinagmamasdan ka. Mga punong naging piping saksi sa napakaraming pangyayari sa lugar na to. Gayunpaman, sobra akong natutuwa sa pagkakataong binigay sa akin, pagkakataong masilayan ang ganda mo, Mount Pulag. At habang buhay itong tatatak sa aking puso, magpakailan pa man.
Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang.
Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Kaya
At eto nga yung water source ng Camp 2. Kinailangan namin mag-refill dahil naubusan na kami ng tubig. Mahaba-habang lakaran pa to. At sa nakikita ko sa harap ko, nasabi ko na lang, sana all may jowa. <laughs> Tuloy lang ang lakad hanggang makarating ng Camp 1. Pahinga onte, tas laban ulit. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.
Parang